Hello, welcome back dito sa ating YouTube channel. Ah, dito na naman tayo sa ating tambayan, dito na naman tayo sa ating kwentuhan, at dito tayo sa ating huntahan. Maganda na yung aking lalagyan ng tubig, oh. Meron taklob. Para di na anuhan, na na dudumihan. Di nagagabukan. Yan mga kaibigan, um, masyado akong nag-iisip kung ano yung aking gagawing content, kung ano yung aking gagawin na pwedeng i-share sa inyo. About sa ano, sa siyempre sa ating karamdaman pa rin, ano. Kahit anong klaseng karamdaman, ah, pero mm, nangunguna yung sakit na GERD. Inisip ko lang na saan ba nagmumula ano, yung ating karamdaman. Yung hindi natin alam na mm, sinisira na natin ang ating kalusugan. Napapansin na lang natin kapag ka may sakit na tayo. <clears throat> Actually, kahit nga may sakit tayo minsan hindi natin alam yung pinanggalingan, hindi natin alam kung ano yung pinagmulan, bakit tayo biglang nagkasakit. Yun nga, minsan tanong natin sa ating isipan, bakit ako? Bakit, mm, ba't ko nakuha itong sakit na ito? Saan ko nakuha 'to? May pinagmanahan ba ako nito? Pero hindi natin alam talaga na wala. Ang dahilan lang talaga ang lifestyle. Ano? Sabi, minsan iisipin mo, ano, ano ba yung lifestyle? Ano ba yung ginawa ko? Bakit nagkaroon ako ng ganitong problema? Simple lang. Yung pang-araw-araw mong ginagawa. Pag-usapan natin yung reward. Reward kasi malaki yung kaugnayan nito sa sakit na meron tayo. Ano ba yung reward? Ano? Ang reward isa itong bagay na ibinibigay sa mga tao na may na-accomplish, ah, rich, ano, ah, may mga magandang nagawa. Yan. Ah, ano yung kalimitang nagiging reward? Ano? Actually, kahit sa sarili natin, nagbibigay tayo ng reward. Ah, kadalasan, ang reward na ibinibigay natin sa ating sarili, happiness. Ano, ah, kasiyahan dahil sa mga bagay na pinaghirapan natin tapos na- na-achieve natin, achiever. Ano?
Ayun. Yung kasiyahan minsan iba na yung kasiyahan ng na gusto natin, 'di ba? Yung kasiyahan na gusto natin kalimitan pagkain. Kalimitan niyan, yung mag-aano ka, magtu-tour, 'di ba? Actually, kapag magtu-tour ka hindi ka naman ano, eh, hindi ka naman pagka lalo na yung hindi naman mayaman tao. Ano yoong kalimitan 'di ba yung mga tao na nag-oopisina, ah, trabaho siya, tutok siya sa trabaho, work, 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 stress, sobrang stress sa trabaho. Ah, kaya nga nagbibigay tayo ng reward sa ating sarili dahil sa sobrang stress sa ating sa sobrang stress natin sa ating trabaho, sa pagtutok natin sa ating tra- trabaho natapos natin ng maayos yung trabaho natin kaya, um, minamarapat natin na magbigay ng reward sa ating sa ating sarili. Ah, para yung paghihirap na dulot ng pagtatrabaho, ah, mabigyan ng kapalit na kaginhawaan. Ano, ang kapalit nun travel, travel anywhere in the country o kaya naman out of the country, ano. Ngayon, kadalasan diyan kapagka nagta-travel ka, ah, dahil sa reward ano yoong ginagawa nung mga nagta-travel? Mapapanood natin sa mga vlog ano. Actually, kahit nga yung vlogger na ang ang ano, ang content niya travel, ano, travel ng travel ng travel. Ano ba yung ano ano ba yung ginagawa niya 'pag nagta-travel? Hindi mawawala diyan yung food. Yeah, pagkain. Ano yung mga pagkain naging ano, ano yung pagka pagkain kung ano yu- kalimitan ah kadalasan 'to ha, ang pagkain yung mga sikat na pagkain na sa lugar na yun, ano, ah, ka- karamihan dun mga street food. Ano yung street food sa lugar na pinuntahan. Ano 'yan kahit yung mga ano, yung mga YouTube, yung mga vlog vloggi- vlogger na gumagawa ng content na ganyan, yun yung kinakain, 'di ba? Ano, madalang sa pagba-vlog na ang kakainin nila, ah, gulay, prutas, madalang 'yan kalimitan diyan, ah mga ano, mga street food na ihaw-ihaw, ah, yoong yung mga may preservative.
Tapos unwind, siyempre unwind, inom. Ano, 'pag nagta-travel ka dahil, ah, reward mo ito sa sarili mo, andiyan na yung pag-iinom, andiyan na yung pagkain. Ano yung point na gusto kong ipahiwatig sa inyo samantalang masaya yung ginawa mo? Yun yung lifestyle. Dun pumapasok yung lifestyle. Yun yung dahilan kung bakit nagkakasakit, na minsan hindi natin alam. Ginagawa na pala natin yung mga, um, bagay na ganito, na nalilimutan natin na protektahan yung kalusugan natin. Hindi naman masama, ano, hindi naman masama ang gumawa ng ganyang bagay, ano. Ah, yun lang kailangan may may gagawin kang kapalit para yung naabuso mong, ah, mga bagay na 'to sa iyong katawan ng pang-ilang araw lang dapat, ay mapalitan, maiayos, mai-correct ulit natin. Yun ang hindi natin ginagawa. Ano, ah, hin- sa tingin ko ha, sa tingin ko, hindi siya reward, parusa parusa siya sa sarili mo, parusa siya sa kalusugan mo ang ginawa mo, hindi reward. Ah, kung reward sana, yung pagod na ginawa mo, stress kasi yung pagod, pinalitan mo ng ginhawa ng ano, ng, ah, pangkalusugan. Kasi yung trabaho, overload, ah, ano yun eh, ah, nakakahina ng ating immune system, nakakahina ng ating kalusugan. Ano, kasi kalimitan naman, lahat naman karamihan naman talaga nagtatrabaho tayo, ah, nangyayari talaga sa atin 'yan. Kaya yung iba sa sobrang hirap ng ginawa nilang trabaho nagbibigay ng reward. Kaso nga hindi nila napapansin na yung reward na ibinigay nila sa sarili nila, ah, mas grabe, mas mahirap para sa kalusugan nila. Okey. Siyempre ang tayo sa ating kaisipan, ang reward talaga na hinahanap natin na alam natin magiging, ah, mabuti para sa atin, unwind, ang kaligayahan, hindi natin alam na, ah, kapahamakan, ano. Ngayon, ah sine-share ko 'to sa inyo para at least aware kayo. Puwede ba pagka, hmm, nagpunta ka sa isang lugar, ang kainin mong pagkain yung ano, yung Ah, natural na pagkain sa lugar nila nung pinuntahan mo na ano na, hmm, full nutrition, ano, full nutrition. Kasi kaya mo nga bibigyan ng reward yung sarili mo para, ah sa kapalit nung kapalit ano, para kapalit noong paghihirap na dinaanan nung katawan mo, ano. Sana gano'n, sana gano'n sa susunod. Ah, para para at least yung reward nalilinis yung naki-cleansing yung katawan mo dun sa mga pinagdaanang hirap sa trabaho. Yun yu- yun lang sana, ah, kung maaari ano, kung maaari para walang sisihan. Kasi yun nga, sabi ko kanina nung unang palang, ah, mag- umpisa yung kuwento ko masyado tayong nag-iisip, masyado nating ano, may pagsisisi tayo sa hindi natin alam na dahilan kung bakit tayo nagkasakit, ano. Kaya para walang sisihan, sana gano'n na lang yung gawin natin sa susunod na mag-u-unwind tayo. Tapos alam niyo ba na kalimitan lahat mga estudyante ano, yun reward pa rin tayo. Sa sobrang hirap ng mga exam, pagkatapos ng exam, kakain. Kalimitan sa mga ano 'yan, sa mga fast food, ano, kakain full load na naman, full load na naman yung pagkain natin, um, plur- um, full flavor. Yun yung mga mali. Yun yung mga mali. Hindi ba pupuwede na, hmm, 'pag naging grupo-grupo kayo ng mga classmate mo gan'to, eh, kapag naggugrupo-grupo yung mga magkakaibigan pinakamahina na na meryenda nila, chichirya. Minsan, um, mag-aaral sila sama-sama pero kanya-kanyang dala ng chichirya, malalaki pa yung plastic. 'Di ba? Tama ba? Totoo ba? Hindi ba puwedeng yung mga magkakaklase may dalang ano, may dalang ginayat na mga prutas? At least, ah, yung minsan kasi may ano, eh, may pag-aaral ano, yung anong tawag nga dun, yung magsasama-sama yung mga magkakaklase dahil mag-aaral sila, pero kakainin nila pampapurol ng utak, mga chichirya. Ba't hindi nalang yung prutas na ginayat-gayat ang baunin nila, pampatalino pa, ano? Sana gano'n sana gano'n yung ano, sana gano'n yung ginagawa natin na ano, na, hmm ah, reward sa ating sarili. Kasi kaya nga tayo nagkaroon ng reward kasi may ginawa tayong mahirap. Ano, may ginagawa tayong mahirap na ang kapalit, um, reward. Sana reward natin para sa sa ating kalusugan, para sa ating sarili, hindi para sa ating kaligayahan. Kasabihan naman talaga na, hmm, ang masarap yung mga bawal, ano.
Di ko kayo masisisi diyan. <chuckles> May kasabihan eh. Pero sana gamitin na rin natin yung ating isipan kasi kita niyo naman yung hospital, punong-puno ng pasyente. Bakit? Kasi maraming sakit. Maraming iba't ibang sakit ang dumadapo sa atin dahil sa lifestyle natin. Sa lifestyle nagsisimula ang lahat ng, ah, karamdaman hanggang sa maging matinding karamdaman 'yan. Isa pang reward. Pagdating ng na Na ano niyo ba yung ano, naalala niyo ba yung Sabado night? Sabado night may gimmick ang barkada. Ba't ba nauso yung Sabado night? Kasi reward. Reward yan sa magkakaibigan na nagtatrabaho. Reward yan sa magkakaibigan na pumapasok. Pagdating ng Sabado, wala ng trabaho, ah, wala ng ano, wala wala ng trabaho, walang klase, gigimik yung barkada. Bakit? Kasi nga sa salitang reward, gift mo sa sarili mo, sa grupo mo, kasi may pinagdaanan kayong hirap. Eh, yung hirap na yun, stress talaga yun, um, kalaban yon ng ating kalusugan. Ngayon, ang reward na ibinibigay natin Sabado night, mas matinding kalaban ng kalusugan natin. Puyat na, kumain na ng mga pulutan na bawal, siyempre hindi mawawala diyan ang chichirya. Tapos uminom pa ng alak na de-chemical. Ano yan, um, dehydrated. Basta alak, dehydrated yung kal- katawan. Yun lang, sana kahit papaano nakatuko ang inyong kaisipan para sa mga dapat nating gawin sa ating kalusugan. Tamang nutrition lang po. O Agosto, buwan ng mga buwan ng nutrition, 'di ba? Sana, ah, alagaan natin ang ating katawan para hindi tayo bumilang sa mga maraming pasyenteng nandun sa pagamutan. Bye-bye po at, ah, God bless you. Ingat po tayo lagi.